Mga idol, napakalapad po ngayon ng low tide dito sa amin. Kaya marami pong kumukuha ng mga shell. Ayan po sila, oh. Kaya ako po ay mangunguha po ngayon ng sea urchin. Ang tawag po dito sa amin ay tilik. Kasi sobrang babaw po ngayon ng tubig. Mga idol, oh, ang babaw lang, oh. Pupulutin mo lang. <laughs> Ang swerte, mga idol, ang dami. Mangunguha ako, mga idol, gagawin kong ano, itotorta ko mamaya sa itlog. Ang problema ko, wala akong lagayan. Iipon ko lang muna ang mga idol sa tabi at mamaya ko na kukunin. Yan ko lang muna ilalagay. At ako'y babalik pa sa dagat. Anong klaseng isda ito, mga idol? Ayan, oh. Uy, hindi siya mailap, mga idol. Yan siya, oh. Anong klaseng isda ito, mga idol? Papakawalan natin, mga idol. Sa tingin ko parang hindi naman ito kinakain. Napakaraming magagandang nilalang dito, mga idol, sa dagat kapag low tide. Tulad itong starfish, oh. Kaya ito, mga idol, oh, mayroong coral reefs. Kaya lang hindi ko mailubog ang <laughs> cellphone. Wala akong waterproof camera. Napakaganda niya, mga idol, oh, kung sa actual na ano, actual na video, actual, personal, ano, personal. Kaya lang hindi underwater yung ano ko, camera. Mga idol, merong namamana. Napakalapit lang, mga idol, sa akin, no. Kasi napakalaki talaga, mga idol, ng low tide. Napakalawak ng low tide.
Vlogger, oh.
Pupuntahan ko, mga idol, yung namamana ng isda.
Picturean mo.
Malalim! Nandun siya, oh. Kaya lang malalim na, mga idol. <laughs> Mabasa yung gamit ko sa bag. Hanggang dibdib na, oh. Pero kung napapansin nyo, mga idol, talagang malayo na ako sa pampang. Ayan, oh. Sobrang layo ko na, mga idol, oh. Pero mababaw pa rin, hanggang dibdib pa lang. Lap! Amuyat nimo daw, bebe! Tingnan natin, mga idol, yung kanyang huli. Kaya lang parang hindi ko kayang makarating doon. Malalim na, mga idol, oh. Malapit na sa liig. Huhuy. <laughs> Hanggang dito lang tayo, mga idol. Talagang mababasa yung ating cellphone. Merong nanunusik, mga idol, sa paa ko, mga idol, na isda. Ano yun? Meron nangangagat, mga idol, na isda. Hindi nga lang makita sa camera. Sa palagay ko, mga idol, yung nanunusik na isda, ano, yung mga palata, yung kulay itim na isda. Lalim na. Wala akong planong maligo, mga idol. Ang plano ko lang, manguha ng sea urchin. Yung tilik ba ang tawag dito sa amin. Kaya lang, <laughs> dahil sa gusto kong makita yung namamana ng isda, ayun siya, oh, layo na. Nabasa na ako, mga idol. <laughs> Sa halip na papalapit siya, lalong lumalayo sa akin, mga idol. <laughs> Malulunod na ako. Ayan, oh, meron pang ano, tadom.
Hindi makita mga idol sa ano. Yan na yung kulay itim na ano, yung masakit makatinik. Ang daming, daming ano mga idol oh, sea urchin. Hindi ko masisid mga idol yung sea urchin kasi meron akong hawak na bag. Tsaka may hawak akong cellphone. Mamaya babalikan natin yung ano, mga sea urchin dito sa ilalim. Ang daming mga isda mga idol oh. Sarap dito mga idol maligo, lalo ngayong sobrang init ng panahon. Marami na lang tao dito sa amin kasi hindi na mainit. Sila ay mga naglilibang. Habang naglilibang, naghahanap na rin ng pwedeng iulam sa hapunan. Yun, daming nanusik talaga mga idol na isda. Ayun oh, yung kulay itim oh. Dami. <laughs> Daming nanusik mga idol. Hindi ko lang sa inyo maipakita kasi cellphone lang yung gamit ko. Hindi pwedeng ilublob sa tubig. Okay mga idol, mamaya ulit. Kukuha muna ako ng sea urchin kasi maglulubog na yung araw. Kailangan natin makarami ng sea urchin o kaya yung tilik. Mamaya mga idol, ipapakita ko sa inyo yung mga nakuha ko na tilik. Ayan mga idol, yung nakuha kong tilik, oh, ang dami oh. Binagtong ko na mga idol sa damit kasi wala akong lagayan. Tama na siguro yan mga idol kasi ako lang naman isang kakain yan. Hihimayin ko na mga idol para malinisan. Ito lang muna mga idol yung kinuha ko kasi isa lang naman ako, isa lang ako kakain. Tsaka baka hindi ko maubos, sayang lang. Hihimayin ko na mga idol para ano, para ipakita ko sa inyo kung paano maghimay. Kaya lang ang problema ko, wala akong dalang kutsilyo ni kahit ano mga idol kasi wala sa plano na kukuha ako nito mga idol. <laughs> Namasyal lang ako dito mga idol sa tabing dagat. At meron ako nakitang ano, ayan siya oh. Kaya ginaya ko siya mga idol. Nandito na rin lang ako. Anuhin ko na lang, manghiram na lang ako ng kutsilyo tsaka kutsara. Tapos lagayan na rin. Ayan mga idol, meron tayong baunan, kutsilyo tsaka kutsara. Umpisa natin yung pagbiak para matapos na natin kasi hapon na. Ang kinukuha lang dito mga idol ay yung pinakadilaw niya. Yung mga itim-itim, yung ganito, tinatanggal ito mga idol. Kasi ito yung makati. Ang kinukuha lang dito yung ito, yung kulay dilaw. Marami nakatingin sa akin mga idol na mga tao. Ayun sila oh. Pinagtatawanan nila ako. Naiisip siguro nila na babaliw na ako. <laughs> Pero wala akong pakialam mga idol. Ayan, ito mga idol oh. Ito lang yung kukunin ko. Sarap. Masarap siya mga idol. 1-0.
Mga idol, ika-cut ko muna yung video kasi full storage na ako. Ipapakita ko na lang sa iyo mga idol kapag tapos na ako ng pagbiyak. Medyo marami-rami pa mga idol ang aking bibiyakin. Malapit na lumubog si Haring Araw. Marami pa mga idol, oh. Pero kaya to mga idol. Nangangalahati na nga pala mga idol yung aking nakuha. Ito siya, oh. Meron pang mga natira. Nasa 8 piraso. Ito, oh. Ibabalik ko na lang mga idol sa dagat. Kasi nilalamig na ako mga idol. Tsaka pahapon na. Madilim na, padilim na. Ibabalik ko na lang sa dagat mga idol para mabuhay sila. Tama na itong sa akin mga idol. Kasi tulad ng sinabi ko kanina, ako lang naman ang kakain, baka hindi ko maubos, sayang lang din naman. Kaya yung ibang natira, ibabalik ko sa dagat. Ganito po yung pinakalaman niya, oh. Kung napapansin nyo, medyo <laughs> hindi malinis, mayroong mga itim-itim. Pero okay na rin po yan. Ako lang naman po ang kakain. At yun lamang po mga idol ang mai-share ko sa inyo. Lulubog na po kasi yung araw. Ayan, oh. Kaya tinigil ko na yung pagbiyak ng tilik. Uwi na mga idol. Kasi lubog na yung araw. Baka abutin tayo ng dilim. Ayan sila mga idol, oh, pauwi na rin sila. Mga idol, kung napansin nyo yung bibig ko namantal. Ayun, oh, kakakain ko ng tilik. Hindi ko napansin yung makati. Ayan, oh. Namantal. Ayun, oh. Shout out nga pala kay Jerry. Jerry. Jerry and Tom Jerry.
Ano pinang imo? U2A?
Buko pa, hilaw pa na.
Kami na ako nagpang tagitis ka na.